Magandang araw, mga maka-bench reaction. Ang Los Angeles Lakers ay opisyal na pinapirma si Drew Timme bilang two-way contract. Ayon kay Shams Charania, opisyal nang pinawalang kontrata ang sentero na si Christian Koloko upang bigyang daan ang paglalagda ng sentero naman na si Drew Timme sa isang two-way deal. Kasabay nito'y ang anunsyo na si DeAndre Ayton ay hindi makakapaglaro laban sa Los Angeles Clippers dahil sa injury. Alamin natin kung ano ang ibig sabihin nito para sa Lakers at paano ito makaapekto sa roster at hinaharap ng koponan. Unahin natin ang unang bahagi. Si Christian Koloko ang pinalayas ng Lakers upang lumikha ng roster spot para kay Drew Timme. Koloko ay naglaro ng limitado sa Lakers. Noong nakaraang season, mayroon lamang siyang thirty-seven laro. May average na two point four puntos at two point five rebounds sa nine point two minuto bawat laro. Samantalang si Drew Timme ay nagpakitang gilas sa kanilang G League affiliate, ang South Bay Lakers, kung saan tumama siya ng average na twenty-five point five puntos, seven point five rebounds at four point zero assists bago ang pagkasal. Ang move ay malinaw. Ang Lakers ay gustong mas maging produktibo ang kanilang malalaking tao sa bench, lalo na't ang starter nito, si DeAndre Ayton, ay sasabak sa injury. Ayon sa ulat, si Ayton ay may knee contusion at nakasaad na hindi siya makakapaglaro sa susunod na laro versus Clippers. Pangalawa, ano ang ibig sabihin nito para sa roster? Ang Timme na may dalawang way deal ay hindi agad-agaran starter, ngunit maaaring magkaroon ng minutes kapag ang mga pangunahing big men ay nagpahinga o may injury. Ayon sa ulat ng Bleacher Report, dahil sa Ayton injury, lalong nagbukas ang pagkakataon para kay Timme na gamitin ang kanyang talent bilang backup o rotational big man. Pangatlo, bakit si Koloko ang napili? Dahil sa depth chart ng Lakers sa big men ay lumakas ito. May Ayton, mayroon si Jaxson Hayes, mayroon si Maxi Kleber at may Jared Vanderbilt. Ang Koloko ay nagmistulang labis sa roster base sa mga numero, kaya't napagpasyaan ng front office na siya ang isakripisyo para kay Timme. Pang-apat, ano ang naging koneksyon ng usapin sa balitang nagsasabing si Adou Thiero ay version ni LeBron James dahil halimaw sa South Bay? Bagaman hindi ganap na nakonpirma na ganoon ang salita ng analysts, may mga ulat na nagpapakita na si Thiero ay may malaking potensyal at ginagamitan ng G-League upang ipakita ito. Ito ay mahalaga dahil nagpapakita ito ng mindset ng Lakers. Hindi lamang sila naghahanap ng big men na puro sukat, kundi may versatility at athleticism din.
Sa kabuuan, ang Lakers move ay smart sa panig ng paglago ng roster. Inilagay nila si Timme sa two-way contract para mapalaki ang depth. Inilabas ang Koloko na hindi gaanong used at sabay na in-factor ang injury ni Ayton. Ito'y may risk. Ang bench big man minutes ay magiging mapagkompetensya at kailangan ni Timme ipakita agad ang kanyang kapasidad. Sa aking opinyon, ang hakbang ng Lakers ay may two-part benefit. Una, nagbibigay ito ng fresh energy at legit production sa bench sa pamamagitan ni Timme. Pangalawa, nagpapadala ito ng signal sa ibang young players tulad ni Adou Thiero na magpakita ka o mawawala ka. Para sa Lakers, ang challenge ay hindi lang bumaba ang drop-off kapag nag-rest si Ayton, kundi kung paano makagamit ang coaching staff ng rotation ng walang nawawalang quality. I-comment nyo na lang po sa ibaba ang inyong opinion at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat!